Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Noy nanalo ng 12 million jackpot prize sa Lotto. Kung maaalala, noong 2 ng Oktubre taong 2014, tumaya ang nasabing individual sa Lotto 642 draw sa pamamagitan ng Lucky Pick Method. Lumabas ang kanyang 6 digits number na kanyang tinayaan, ngunit sa di sinasadyang pagkakataon ay nagusot ng kanyang apo ang naturang ticket dahilan upang magdesisyon itong plantsahin. Dahil dito ay bahagyang nagkaroon ng damaged ang nasabing ticket. Dinala niya ang ticket sa Philippine Charity Sweepstakes Office sa Mandaluyong City noong 5 ng Oktubre taong 2014 at inatasan siyang gumawa ng written report o handwritten account of incident. Sa kabila nito ay sinabi pa rin ng legal department ng Philippine Charity Sweepstakes Office na hindi na ito valid dahilan upang hindi niya makuha ang napanalunang premyo. Mabuti na lang inilaban niya sa korte ang kanyang pinanalunang jackpot prize. Narito ang desisyon ng Korte Suprema. Inatasan ng Korte Suprema ang PCSO na bayaran ng 12 na milyong piso prize ng isang mananaya na na-damaged ang ticket. Inatasan ng Korte Suprema ang Philippine Charity Sweepstakes Office, PCSO, na ibigay sa lotto winner ang napanalunan nitong higit 12 million pesos kahit bahagyang nasunog ang lotto ticket nito dahil sa plantsa. Sa 17 pahinang desisyon ng Second Division, ibinasura ng korte ang petition for review on certiorari ng PCSO na humiling na mapawalang bisa ang resolusyon ng Court of Appeals na nagpatibay sa desisyon ng Balayan, Batangas Regional Trial Court kung saan iniuutos sa PCSO na ibigay sa respondent ang 12,391,600 piso jackpot prize sa Lotto 642. Batay sa record ng kaso, October 2014 nang manalo si Mendoza sa Lotto 642 draw sa pamamagitan ng Lucky Pick. Nalukot ang kanyang winning ticket matapos mapaglaruan ng kanyang apo kung kaya't plinantsa ito ng anak ni Mendoza, ngunit nang itim lamang ito at tanging makikita na lang ay ang unang dalawang digits ng tatlong bet combinations, ang outlet kung saan nabili ang ticket, ang draw date, petsa at oras kung kailan nabili ang ticket. Agad nagtungo si Mendoza sa opisina ng PCSO sa Mandaluyong City upang ipresenta ang bahagyang nasunog na ticket.
Inatasan ng ahensya si Mendoza na magsumite ng handwritten account sa buong pangyayari at isumite sa legal department. Matapos ang ilang araw, sinabihan ng PCSO si Mendoza na hindi niya makukuha ang premyo dahil nasira na ang ticket at hindi na ma-validate. Ayon sa Korte Suprema, hindi nagkamali ang RTC at CA na tanggapin bilang secondary evidence ang bahagyang nasunog na lotto ticket. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.